Magandang hapon mga minamahal ko mga kapatid, minamahal ko mga kaibigan, mga viewers. Ito pong hawak ko ay balat ng puno ng mahogany. Ito po ay puno ng mahogany. Ito po ay isang magaling na kahoy maging sa mga gawaing bahay, sa mga pagawain sa bahay. Pero ito po bilang halamang gamot ay napakagaling mga kapatid. Ito po ay pwedeng inumin, pwede, pero ang pinakamagandang laga, ang pinakamagandang gamit po nito ay pag mayroong sugat na hindi gumagaling, lalo na yung may mga diabetes. Ito pinilalaga, itong ganito kadami, dito ko po kinuha, mga 10 na ganito karami, mga kapatid, mga 10 na ganito kadami. Tutubigan mo po ng mga 7 litro, mga 30 minutos laga o hanggang isang oras laga. Basta kumulo, alisin lang po ninyo yung takip ng lagaan para yung mga toxin po ay mawala. Pagkatapos gagamitin niyo po ito sa water therapy. Maglalagay kayo ng tubig sa timba, dalawang timba. Kung ang sugat ay nasa paa, ay ang tubig sa timba na mainit na pinaglagaan nito ay kalahating dangkal ang lalim sa simula. Yung isang timba naman, ang lalim ng tubig ay isang dangkal na pinaglagaan din ng mahogany na pinalamig naman na mayroong yelo. Kasi ang gagawin po ay hot and cold foot bath. Kung ang paa ay may sugat na hindi gumagaling, ay pwede po ninyong gawin na ilubog sa mainit na pinaglagaan ng mahogany. Yung init na kayang tiisin. Pag nakalimang minuto po doon, ililipat naman doon sa pinaglagaan nito, sa isang timba naman, na mayroong yelo. Kung maaari, dalawa ang yelo. Kung hindi kaya yung sobrang lamig, isang yelo lang, kagaya ng yelo na nasa plastic na nabibili sa tindahan. 2 minuto po yun doon. Pag nakadalawang minuto na, lilipat na naman sa isang timba na mainit. Dadagdagan ng kaunting mainit yung para ang temperatura ay manatili sa init. Kayang tiisin. Dadagdagan po yun, 5 minuto na naman doon. Pag nakalimang minuto, lilipat na naman doon sa mayelo. 2 minuto na naman. Pag nakadalawang minuto, dadagdagan naman ng mainit yung mainit kasi lumamig na po siya. Lulubog na naman doon, 5 minuto na naman. Ibig sabihin, nakatatlo na sa mainit, lilipat na naman sa mayelo. Yung pangatlong mayelo, yung panghuli. Pagkalubog, alisin agad, tutuyuin pati mga daliri, papahiran niyo po ng langis. Tatandaan mabuti, pag nasa mainit ang paa na may sugat, may malamig pong towel na piniga sa tubig na may yelo, nakatali po dito. Pag nasa malamig naman ang paa, aalisin nyo yung towel dito. Walang nakalagay na malamig sa ulo. Pag nasa mainit ang paa, iinom ng isang basong tubig. Ibig sabihin, bago matapos ang water therapy sa magitan ng pinaglagaan ng mahogany, na paglubog sa mainit tsaka sa mayelo, 3 basong tubig po mauubos. Ito po yung pagtsatsagaan nyo sapagkat napakagaling po, minamahal ko mga kapatid. Napakagaling, wala kayong iinumin ni anumang mga gamot na iniisip nyo pwede makasira sa ibang organ ninyo. Kasi pag mga diabetes patient po, ay mahina po ang karamihan ng mga internal organ. Kaya maganda po ay sa mga ganitong paraan nyo na lamang gawin na hindi kayo maputulan ng paa. Unang-una, masakit. Pangalawa, malaking abala. Pangatlo, napakalaking gastos. Samantalang kung gagamitan nyo po ito, kaunting tiyaga lang, talagang kailangan nyo magtiyaga, pero safe naman po kayo. Minamahal ko mga kapatid. Gawin nyo po ng may pagtitiyaga, higit sa lahat, may pananalangin, kayo na ng paltayan, hindi kayo pababayaan natin Diyos. Pagpalain po kayo ng Panginoon.